Magandang hapon, kapatid, kapuso. Ilabas mo, labas mo yan. Pakita natin. Oh, nakita ko dito, nadaanan ko po sila dito sa may Timog, Tomas Morato, Scout Tobias Street. Ha? Reyes. Okay. Andyan si Nanay. Ito, yung anak mo. Taga saan po kayo, Nay?
Ano po kami, sir? Taga, ano kami, taga Commonwealth.
Ah, Commonwealth. So, wala kayong bahay. Dito na kayo. Oo, ito yung electric pan nila. Eh, diyan sila natutulog, oh. So, kahit papano, makatulong tayo, kapuso kapatid. Hello? <laughs> Ito yung apo. Apo mo to, Nay? Ah, do, hoy. Hello ka, ha? Oh, so, ito yung mga gamit nyo. Ito. Oh, kahit papano, bibigyan ko kayo ng bigas dahil may tumulong sa atin, mga pasahero ko, yung mga ibang follower na nagbigay naman sa akin kahit papano. Itutulong ko po sa inyo, bibigyan ko kayo ng bigas. Oh, kukunin ko po doon sa taxi. Oh, dito sila magsasaing, oh. Ayan, diyan sila matutulog. Ayan. Ayan, yan ang aso nila, oh. Hello. Ayan, ayan ang gamit nila. Ayan. Okay, kunin ko yung bigas doon sa taxi. Kunin ko. Ito. Ito yung ano ko. Ito yung bigas. Ito. Kahit pa paano, makatulong tayo. Oh, mabigyan natin sila 1 kilo. Okay. Ayan. Ito. Ayan. Kasama nila, oh. Ay, ito yung asawa mo? Ay, oh, ito ay, ha. Okay. Oh, pasalamat kayo sa kuwan, babalikan ko kayo.
Opo.
Pagka mayroon tayong blessing, babalikan ko kayo rito, no?
O, sige po.
Oo, okay.
Salamat po.
Okay, maraming salamat, kapuso kapatid. So, naibigay ko na po yung bigas.